Naku, patay.
This land is mine. Dedicate this land to me.
Hello guys, narito na naman ako, para magpasaway este. Pasaya pala. Sa amin kupunan, makakatapat ko si Alpha. Pareho kami ng gamit at skin. Pero malalaman natin kung sino sa amin dalawa ang malakas. Kaya halina't panoorin na natin ang laro. Let's go!
Welcome to Mobile Legends! Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed!
Unahin ko yung red buff. Sunod, blue buff. At lahat ng objective ay kailangan makuha ng mabilisan, at mag-level up ako sa kanya, para pag nagkaharap kami, hindi ako basta ma-dead sa kanya.
Eh, siga ka ba?
Dito nakita ko si Layla. Tapos si Mia. Nagtago ako sa burst, hanggang makakuha ng tiyempo. Pinasok ko si Mia, kaso biglang pumasok si Badang. At nang ginamit ko S S ko, biglang sa tower ako napasok, ayon na deads ako.
Request backup!
Patay!
Basta lahat ng objectives ay kailangan ko makuha, basta ang mahalaga ay importante.
Parang, parang matagal na yan ah.
Parang napanood ko na yan.
Nadinig ko na yata yan.
Baliw ka yata eh.
An ally has slain the turtle.
Dito ay nakita ko si Alpha at si Badang, pinasok ko sila dahil andyan si Alpha ang aking target. Buti may backup ako si Franco at napitas si Alpha. Umatras si Badang, gusto kong habulin kaso muntikan na akong madeds, gusto ko kasing ubusin lahat ng kalaban ko, bubuhatin ko ang kakampi ko. Ganun ako kalakas, joke lang.
Buhatin mo mag-isa.
Yabang-yabang nito. Ang hirap paalisin ito. Sira na yata ang ulo nito.
Nakita ko sa mapa ang tatlong kalaban, si Vodang, si Mia at si Alpha, ang kalaban kong mortal. Kaya pinasok ko sila para paslangin pero nabigo. Na-dead ako.
You have been slain.
Kakainis, hindi ako tinulungan ni Franco. Iniwanan akong mag-isa, yan tuloy na deads na naman ako. Kainis.
In- iniiwan ka? Alam ko, ikaw ang nang-iiwan ah. Permi, huwag kang umiyak. Yung hindi ka umiiyak, ang pangit mo, iyak ka pa.
Basta kahit anong mangyari, yung objectives ang unahin, bago sumabak sa laban kung gusto mong manalo yung ang unahin.
Request backup. An enemy has been slain. You have slain an enemy. Double kill. Killing spree. Killing spree.
Parang inuubos mo na eh.
Ikaw naman, oh, gusto mo, lahat ng araw sa'yo eh. <laughs>
Dito habang kinukuha yung turtle, biglang nagkaroon ng team fight, dito ay naubos sila.
Mega kill.
An ally has slain the turtle. Your team destroyed a turret.
Dalian mo, tataga-taga ka pa dyan.
Shinra, the clumsy work in progress.
Ano pa yung swapang, yung pa nakakamana.
My heart of steel cold. Execution at its finest.
Monster kill.
Sus naman naman! Swapang.
Slain. An enemy has been slain.
Sino mga naman ang swerte, talagang
Motion synchronization.
Godlike.
I hunt where I am
Your team.
parang inuubos mo na eh.
Sandali lang, walang hihinga.
Your team destroyed a turret. Shut down.
Karma.
Execution at its finest.
Basta lahat ng objectives ay kailangan ko makuha, basta ang mahalaga ay importante.
Iba ka rin makiusap.
Target locked. Theta on the way.
Launch attack.
I am not human, but something more.
Our turret has been destroyed. An enemy has been slain. Ally has been slain. Mega kill. You have slain an enemy. Double kill.
Ang buenas naman. Ang gulang na, ang buenas pa.
Sus, Ginoo!
Theta, initiate tracking sequence.
Maski na nagpaikot-ikot pa siya pa kahit mahilo siya.
Motion synchronization complete.
Trapped by no flesh or blood.
An ally has slain Lord.
Dito nakuha namin yung Lord, at nagkaroon ng team fight, pero lahat sila nagtakbuhan, sa takot sa akin.
Eh, siga ka ba?
By no flesh or blood.
Monster kill.
Beta.
An enemy has been slain.
Work progress.
Double kill. You have slain an enemy.
Oh my God! Wow!
Wiped out. Your team destroyed a turret. Godlike.
Target locked. Clean up. On.
You have been shut down. Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret.
Motion synchronization complete.
Initiate retreat.
What are you to me? Beta. I am not here but something more.
You mega kill. Double kill. Triple kill. Maniac. Launch attack. Wiped out. Well played. Launch attack. Your team destroyed a turret.
Everybody, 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 everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know. I know. Everybody ask me how I I smiled at them and said she told me so. I know. I know.